Ito, nasa linya na po natin ang isa sa mga co-chairperson ng ah, House Infrastructure Committee. Wala pong iba kundi si Bicol Saro Party List Representative Terry Ridon. Magandang umaga po, Congressman.
Hi Isa, hi Nympha, magandang umaga.
Good morning po.
Good morning po.
Okay, sa Tuesday po ay muling magkakaroon ng pag- pagdinig ang House Infrastructure Committee. Dito po, Congressman Ridon, ano po yung balak nating ah, tumbukin? Sino-sino yung mga kumpirmadong dadalo?
Ah, syempre, magka-focus po tayo sa Tuesday, ah, doon po sa mga Discaya linked firms, no? Kasi isa na ho yan doon sa mga talaga pong ah, nalalantad ngayon nitong uh, nakaraan.
Mhm.
So makikita ho natin yung ah, corporate structure po nila.
Mhm.
Ah, totoo ba yung pong ah, sinasabi sa Senate hearing na ah, sila po ay uh, nagbibid ng sabay-sabay para manalo, no?
Mhm.
Ah, kasama din po dyan yung ah, pagsisiyasat kung um, malaki ba yung ah, mga proyekto na nakuha nila sa mga iba't ibang mga gobyerno, no? Kasi siyempre sinabi nung ah, Senate hearing na noong twenty sixteen la, talagang doon sila nagsimula ng flood control, no? Pero may mga reports din tayo siyempre na I think as far back as the Aquino government, eh nakakakuha na daw po sila ng mga proyekto up until today.
Opo. Mhm. Mhm. Opo. Yun nga po, no, um, ang ang Senate uh, Senate Blue Ribbon Committee magsasagawa ng investigation tomorrow. Kayo po sa House Infrastructure Committee by Tuesday.
Mm.
Kaya lang may mga patuloy pa rin po na kumukwestiyon, bakit kailangang imbestigahan pa ng Senado at ng ah, Kamara itong issue ng flood control project?
<clears throat>
And yung pinaka-recent po, ito, Congressman, yung ah, Catholic Bishops' Conference of the Philippines, dahil ang binabanggit nila, may kredibilidad ba yung pagsiyasat ng dalawang kapulungan, lalong-lalo na't may mga dawit po na mambabatas? Your thoughts about this po?
Pero ginagalang naman natin siyempre yung uh, pananaw po ng C B C P, no? Pero kailangan natin maglinaw na ito pong lahat ng mga investigasyon po ng Kongreso at Senado, it is within uh, uh, the power of oversight, no? Para siyasatin po ang lahat ng mga uh, usapin po sa mga ahensya ng gobyerno, particular po yung mga corruption allegations, no? Eh katulad naman ho ng sinasabi ho natin nung nagdaan pa, kung meron ho mga masasangkot pong kongresista at senador, eh mapapangalanan ho talaga sila in the course of the investigation.
Mhm. Mhm.
At ito na nga, yung dito po sa uh, pinaka-recent po na site inspection ni Secretary Vince Dizon po ng D P W H, ang pinag-usapan ho natin dito ng ninety-six million flood control uh, project ay isang ghost project.
Mhm.
At ang problema, uh, ito po ay congressional insertion.
Opo.
So sa Bicameral Conference Committee, kung saan uh, either miyembro ng Kongreso o miyembro ng Senado, yung po nga nag-insert po nito sa atin pong BICAM.
Mhm.
Ibig sabihin, hindi po ito galing sa N E P, yung National Expenditure Program na sinabit po ng executive.
Mhm.
So, ibig sabihin, uh, logically, talagang meron hong uh, madadawit na kongresista at senador na nag-propose po nitong line item na ito sa twenty twenty-four national budget.
Mhm. Ah, okay. So, kasi you were quoted din po, no? Meron kasing ah, news item na kayo po yung kinukote na sinasabi na kung ihihinto man yung investigasyon ng Kamara o ng Senado, dapat kayong dalawa mismo yung mag-uusap. Tama po ba?
Ah, tama po yun. Binanggit natin yun kahapon kasi syempre may mga panawagan na uh, as soon as mabuo na daw po yung Independent Commission, dapat eh, ipasa na ho ang lahat ng mga usapin, no, doon sa Independent Commission.
Mhm.
Wala naman ho tayong uh, problema doon. Ang mahalaga lang, I think dapat uh, joint po yung uh, Senate and he, and uh, House, no, uh, dito po sa pag-atras sa atin pong uh, pagsisiyasat para kumbaga ibigay na ho ng buo ng legislature sa executive ito pong uh, fact-finding tsaka truth-seeking sa usapin po ng flood control projects.
Mhm. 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 Okay. Balikan ko po doon sa insertions kasi yun nga po nung mga nakalipas na araw, uh, in-announce niyo po sa amin sa House Media yung mga na-discovering BICAM insertions, kabilang nga po yung sa mga ghost projects sa Bulacan. Ah, nabanggit na ho ba or meron po ba kayo nakuhang info? Sino ba talaga ang nag-insert? Kongresista ba o senador?
Wala, hindi pa ho natin alam. So, I think uh, kailangan ho talaga natin yan malaman mula sa mga miyembro po ng BICAM ng twenty twenty-four, no?
Mhm. Mhm.
So, uh, ang chairs po ng BICAM po na yan, sina Congressman Zaldy Co for the House, tapos si former Senator, now the DepEd Secretary Sonny Angara, no?
Mhm.
So, uh, kailangan ho natin una masiyasat yung BICAM records kung nandun ba yung uh, listahan kung who proposed, and syempre we can ask uh, the BICAM members po kung uh, sino po yung nag-propose, no?
Mhm.
Pero I think very telling din ho yung fact na uh, doon sa House General Appropriations Bill, wala po itong line item na ito,
Mm.
Mhm.
no? So ibig sabihin, uh, talagang uh, we have to look more as to who it actually is, no? Yung pong uh, uh, nag-propose nito pong line item na ito sa atin pong BICAM.
Opo, opo. Eh, sa nabanggit nyo nga po kasi ang sinasabi ng ating mga kabayan dapat pagpali- pagpaliwanagin si Ako Bicol Party List Representative uh, Zaldy Co. Kaya lang ngayon po nga, ngayon nga po batay sa impormasyon din mismo ng uh, H F spokesperson si Attorney uh, Prince Abante nasa Amerika po.
Mm.
Papaano po 'yun?
Hindi, ang totoo, ito pong sa, kung nakaraan ho kasi, hindi siya pinagpapaliwanag dahil irrelevant po yung uh, sinasabi ho ng ilang mga kongresista dahil ang gusto siyang uh, tanungin tungkol sa budget insertions ng twenty twenty-five.
Mm.
Pero ang pinag-usapan natin, flood control projects, no? Kaya hindi siya iniimbita kasama ho ni Senator Grace Poe.
Mm.
Pero ito halimbawa, ang pinag-usapan na ho talaga natin, twenty twenty-four uh, project, no?
Mhm.
Na talaga pong uh, in-insert sa Bicameral Conference Committee.
Mm.
I think relevant na na matanong po yung mga miyembro ng BICAM, si uh, uh, Congressman Zaldy Co, um, former Senator Sonny Angara, kung ano ba yung nangyari dyan at uh, sino ba yung uh, nag-insert nito pong line item na to. So yun po yung malaking pagkakaiba. So uh, as, as soon as we can, invite ho natin lahat po ng mga miyembro ng BICAM.
Aha. Um, kasi po, um, Congressman Ridon, ano to eh, um, ang may issue ng flood control projects, ay di ba ho, ako hindi ako nagkakamali, budgets po ng twenty twenty-two to twenty twenty-five.
Oh. Mm.
Ang sa Kamara, bali ano eh, uh, itong nakaraang taon, sino ba ang chairman ng um, last Congress?
Ah, dahil mm.
Ah, anyway, ah, anyway, yung twenty twenty-five budget, tama. So twenty twenty-four siya ginawa. So si Congressman Zaldy Co, tama.
Oh, pero nagbitiw kasi siya, so ang umupo acting na House Appro si ah, Congresswoman uh, Stella Quimbo.
Ah, uh-uh. Ayun din. So kasama po siya sa matatanong, um, Congressman?
Ano, kailangan natin maglinaw. Ang pinag-uusapan natin dito sa Ghost Project, uh, yung twenty twenty-four budget, no?
twenty
Ah,
So hindi
twenty-four.
twenty-four.
hindi irrelevant yung binanggit niyo na nagpalitan.
Ah, okay.
Yung twenty twenty-four budget, yung, nag-usap po dyan twenty twenty-three.
Aha.
So, ibig sabihin, hindi pa nagpapalit yung Senate leadership po noon.
Yes.
Si Senate President Migz pa rin, Migz Zubiri pa rin po yung Senate President, si Senator Sonny Angara, then Senator Sonny Angara, yung pong Finance Committee Chair. So, I think sila po yung relevant persons kasi sila yung chairs eh.
Ayun, opo.
Nung pong uh, at yung mga miyembro ng BICAM, no?
Ayun, so
Pero I think si Congress, former Congresswoman Quimbo, a miyembro din ho ng BICAM noon.
mm.
So, we will see po how we will uh, go about this particular matter po in the
Mhm.
Ayun.
next couple of weeks.
Uh, si um, Secretary Angara po ay iimbitahin nyo rin.
I think basta miyembro sila ng BICAM, dapat matanong ho sila, maimbita.
Uh-uh.
We can get a statement from them kung ano ba yung, alam ba nila yung nangyari dyan.
Mm. Uh-uh.
Di ba? Kasi ano talaga eh. Kumbaga, wala naman ibang matatanong eh. Kasi
Aha.
Uh-uh.
doon galing yung line item eh, hindi ba?
Opo, eh, Congressman, ito lang po para po masundan din ating mga listeners ng viewers natin. Bakit po mahalaga na malaman kung sino ang nag-insert, ano ho ba ang mali sa insertion sa budget?
Yan.
Hindi, wala wala tayong pagka nalaman natin kung sino, wala naman wala na, wala pa yung uh, fault finding kung sila ba yung uh, nag-ghost.
Mm-mm. Mm-mm.
Kailangan gusto lang natin malaman kasi meron ho talaga kasi halimbawa, wala kasi wala naman ibang maglalagay doon kundi senador o congressman eh.
Mm.
Halimbawa, yung sa naunang ghost project sa Baliwag, inamin ho sa amin ni Henry Alcantara nung hearing namin na siya daw yung nag-propose ng line item na yon sa D P W H, yung D P W H pinasok ko sa N E P. So, siya nag-propose, siya nag-implement. So, walang problema.
Mhm.
Di ba?
Uh-huh.
Pero ito kasi, hindi naman pwedeng gawin ni Henry Alcantara yun ng mag-isa.
Aha.
Mm-mm.
Nang wala akong nagsasabi na, Kong o Sen, ipasok ko natin yan sa line item po ng uh, uh, General Appropriations Act po ng twenty twenty-four. No? So, ibig sabihin, uh, first step pa lang po yung identification kung sino ba yung nag, uh, nagpa-insert or nag-propose ng proyekto po na yan as a line item.
Mm-mm.
Pero, ibang bagay pa ho kung kasabwat po yung congressman o senador na nag-propose doon po sa pag-ghost po ng proyekto na yan.
Yun.
Kasi, yung bagay na yan, maitatanong, actually, kahit yung bagay ng identification
Mm-mm.
Mhm.
ng kung sino nag-propose, pwede ho yung itanong sa dalawang tao, kay uh, Engineer Alcantara at saka sa Wawa Builders kay Mark Arevalo.
Opo.
Kasi syempre,
Mm.
Mm.
kung may nag-coordinate sa kanilang legislator para dyan sa line item na project po na yan, eh baka sila, sila din yung nag-propose, hindi ba?
Mm-mm. Mm. Kasi po kaya ko din naitanong, um, kasi diba napag-usapan po namin kanina na isa, na nasa Kongreso naman talaga yung power of the purse, di ba?
Mm.
Pwede po kayo mag-realign, magtapyas, magpadagdag ng budget ng from one agency to another.
So dun sa yung insertion per se, hindi pa po yun krimen. Tama ho ba?
Hindi, wala tayong uh, debate na kasama ho sa poder ng Kongreso at Senado yung pong, uh, kung ano man yung tawag natin niya, congressional insertion, congressional initiative, budget amendments, no, pare-pareho lang yan.
Ah, ah. Mm. O, i- i- mm.
Kasi nga, ang totoo, meron ho talagang mga insertions, amendments, initiatives na talaga ho kailangan ng tao.
Aha.
Kasi halimbawa, kung halimbawa hindi na naniniwala yung uh, executive na dapat mas maraming gusali para sa mga school buildings, hindi niya ilalagay doon sa proposal.
Mm.
Pero kung ang pagtingin halimbawa mo sa distrito mo o
Ah.
Mm.
sa kinalulugaran mo, hindi, dapat meron pang dagdag na sampung school buildings dyan, ipapasok mo yon therefore, doon sa uh, budget po for next year.
Oo. Ang mm.
Ibig sabihin, eh,
Ang magiging mali, opo, ang magiging mali, Congressman Ridon, dun sa insertion ay kung siya yung nagpa-insert, siya pa rin yung contractor, 'di ba?
ano, isang usapin yon. Pero pangalawa, ang pinakamali, whether N E P o whether insertion, ay pagka-substandard yung proyekto na in-implement o ghost po yung project.
Opo. Mm. Yun pa. Oo.
So, I think yun yung kailangan hong maunawaan ng mga kababayan natin, whether N E P yan o whether insertion yan, ang pinakakasalanan pagka ginost mo yung proyekto at uh,
Mm. Opo.
Mm.
uh, sinubstandard mo yung proyekto.
Opo. By the way, Congressman Ridon, no, ah, hingi lang po kami ng update regarding po dun sa paghahain or pagsusumite ng full disclosure ng mga members po ng House Infrastructure Committee.
Mm.
Ah, yun nga po na wala silang conflict of interest dun sa ginagawa niyong investigation. Marami na ho bang nag-submit?
Yeah, may mga nagsasubmit na. Pero syempre, pipinalin pa namin yan pagdating ng Martes, no? Kasi syempre, I, I don't think we can proceed ng uh, una, kulang yung mga miyembro na nagbigay ng disclosures.
Mm.
Kasi kung kulang yung miyembro ng nagbigay ng disclosures, syempre hindi kami magkakaroon ng quorum, no? So, necess- necessary question yun
Mm. Opo.
Mm.
pagdating ng araw po na yun.
Opo. So, kay- kayo po nakapag-sumite na rin?
Siguro naman, ako yung gumawa ng
Mm.
<laughs> Yun nga po
template eh.
<laughs> Opo.
eh. Opo, importante kasi ta- kayong tatlong chair, di ba? At least kayo yung ma, ma- kumbaga magiging model <laughs> ng mga members po ninyo. Mm-mm.
Mm. Ay, um, hingan din po sana namin kayo, Congressman Ridon, ng statement. Si um, Executive Secretary Lucas Bersamin naglabas po ng um, ano bang paglalarawan dito, strongly worded statement laban po sa Kamara.
Yan. Mm-hmm.
Sabi niya, um, kasi ang nangyayari daw po, dinideflect na, if that's the term, dinideflect o gusto ilipat ng Kamara yung sisi dito sa issue ng flood control sa Malacanang.
Mm-mm.
Ang pagkakasabi niya, clean your house first. Linisin muna ng Kamara ang uh, sariling bahay.
Bak- mm-hmm.
Lahat ng investigasyon po sa mga anomalya will be futile if the sources of corruption remain unchecked. Hence, sabi niya po, we urge the House of Representatives to heed the demand of the people for full accountability. Clean your house first. Ano pong tugon ninyo dito, Congressman?
Well, una sa lahat, wala namang naninisi sa palasyo.
Mm.
Walang naninisi sa Pangulo ng Pilipinas.
Mm.
Ah, sa kahit anong bagay, dito sa usapin po ng flood control projects, no? Yun yung una kong kailangan linawin. Pero pangalawa, yung pong ghost project na, in, na in-inspect po ng Pangulo sa Balibag, Bulacan, ito po ay executive proposal eh, galing sa D P W H mismo.
Mm. Mm.
So, kumbaga, hindi naman ho namin kasalanan na eh, eh yun yung ano, yun yung resulta po nung uh, further study ho ng Kongreso doon sa pinuntahan po ng mga Pangulo.
Mm.
And and to be fair,
Mhm.
Mm.
ito most recent na visit po ng uh, D P W H Secretary Bago, congressional insertion naman po yung nakita natin. So ibig sabihin, hindi totoo na may deflection dito dahil ang tunguhin ng investigasyon kung sino ho yung abutin ng mga sinisiyasat po natin.
Mm.
So alam ba, kung sa Ghost Project ng una, sinabi natin na executive proposal yan galing sa D P W H and inamin ni Henry Alcantara na sa kanya galing yung proposal. No? So pero pangalawa, dun sa Plaridel Bulacan Ghost Project, congressional insertion naman ho yung sinasabi natin
Mhm.
Mm.
na pinagmulan po ng pondo na yan. So kumbaga, uh, I don't think uh, Executive Secretary Bersamin can actually say na meron, meron actual na deflection. Pero more importantly, uh, yung usapin ho ng, uh, I guess yung concerns ng mga kongresista sa N E P, I think that is something that is uh, really serious also kasi nga,
Mm. Mm.
Mhm.
may binabanggit ho yung mga kongresista, hindi lang naman isang kongresista ho yung nagrereklamo dyan na sinasabi nila that the budget line items for the twenty twenty-six N E P eh parang uh, repetitive.
Mm.
So halimbawa, may classroom A na nakalagay na sa twenty twenty-five budget na itatayo, eh meron ulit na classroom A
Mm.
Mhm.
sa twenty twenty-six N E P na itatayo. So ibig sabihin, di ba, parang uh, I think uh, ser- seryosong bagay ho yun.
Hmm.
Hindi po ito deflection at uh, uh, very important siguro, tomorrow will be uh, the O P's uh, budget
Mm.
Yes.
hearing.
Mhm.
Siguro i-disclose ni Executive Secretary Bersamin sino yung mga tinuturo niya mga kong- kongresista
Mm.
Mhm.
Mm.
na mga corrupt.
Mhm.
Opo.
Tsaka kung
Di ba? I think he has to be able to say that to our face.
Mhm.
Ayun, no. Tsaka yung hugot na rin, sir, kasi ang statement niya din, recent spins from certain members of the House who are thereby attempting to shift the blame for their own corruption and failures onto the executive branch.
Mhm.
So ito yung sinasabi niyo po, sino yung mga corrupt.
Eh, yun na nga. So, ibig sabihin, I think uh, tomorrow kasi nga po is the O P budget hearing.
Mm. Mm.
Yes. Mhm.
I think, uh, yun ang pag, I think that's the exact wording that he said eh.
Mhm.
Mm.
To, uh, di ba? Uh, to, to, to hide their own corruption. So, the question to him tomorrow, I think, would be, what is their corruption and who are these corrupt congressmen?
Mm.
Mhm.
Um, so, ano ba? Um, hindi ba unnecessary itong ganitong clash ng, ng Kamara at ng Malacanang samantalang dapat nagtutulungan po na mag-imbestiga dito sa issue na ito ng matinding corruption?
Yun na nga, giyera sa pagitan ng ehekutibo. Yeah. Mhm.
Tingin ko naman, dapat ho, eh, we, I think the people want to get to the bottom of who the personalities are.
Mm.
Mhm.
Kung may kongresista na sangkot, may senador na sangkot, may mataas na opisyal po na executive na sangkot, bukod sa mga kontratista at mababang opisyal ng D P W H, yun ang gusto ho nating malaman.
Mm.
So, kumbaga, ito pong ganitong uh, batuhan po ng uh, mga akusasyon, parang uh, wala ho itong uh, kapupuntahan sa totoo lang. Ito yung totoong deflection, tingin ko, <laughs> sa problema ho ng flood control.
Opo. Mhm. Mhm.
Kasi nga, I think legitimate naman ho talaga yung concern ng mga congressman
Mhm.
Mm.
doon ho sa mga problems po ng N E P. At uh, I think uh, willing naman ho makipagtulungan yung Kongreso sa executive para ho ayusin yan.
Mhm.
In fact, di ba nga ho, meron hong taning na pinag-uusapan para ayusin po itong mga particular na line items po na ito.
Mhm.
So, um, bukas na lang ho siguro maglinawan
Mhm. Opo.
Mm.
with the Office of the President what did they actually mean with this statement.
Mhm. Opo. Nako, last question na lang po kay Congressman Ridon, ano. May ugong din kasi na kudeta, pa- papalitan yung liderato ng Kamara, kumbaga papalitan si House Speaker Ferdinand Martin Romualdez.
Ah.
May mga nakukuha po ba kayo mga information po ah, hinggil dito?
Wala, wala naman ako masyadong naririnig.
Wala. <laughs>
Wala din ho kayo na ano na nakikitang movement at o pangangailangan na palitan po ang speaker?
Oo.
Wala naman ho siguro. I think uh, very focused ho tayo sa investigation ng flood control, no? So nakita niyo naman, uh, pinangalanan niya executive, pinangalanan ho yung
Mhm.
Mm.
Congress, Congress saka senador on the on the on the basic premise talaga na we are doing a project to project inquiry, di
Mhm. Mhm.
Mm.
ba? So wala akong masasabi yung mga uh, kababayan ho natin na talaga hong merong mga sacred cows po dito dahil as we go along and we dig deeper, marami ho tayong mga nakikita na mga inconvenient truths eh,
Mhm.
Mhm.
dito sa mga uh, usapin po ng flood control projects.
Mhm.
Ayun. And with that po, Congressman, maraming maraming po salamat sa inyo pong panahon sa amin. Sa ulitin po, ingat po kayo palagi.
Maraming salamat. Magandang umaga.
Magandang umaga po.
And salamat po sa pagta- pagsagot.
Kinikilingan, walang pinoprotektahan.